Kumpirmado mula mismo sa aktres na si Cristine Reyes na may bago na siyang pag-ibig matapos ang kanyang hiwalayan sa aktor na si Marco Gumabao. Sa panayam ng A B S C B N, inamin ng aktres na masaya siya ngayon sa piling ng isang non-showbiz personality. Ayon kay Cristine, mas pinili niyang gawing pribado ang kasalukuyang relasyon dahil mas komportable siyang hindi lantad sa publiko ang kanyang personal na buhay. Anya, "Yes, I am happy now," at kasunod nito ay sinabi niyang mas gusto niyang tahimik at simple ang kanilang samahan. Nilinaw din ng aktres na maayos ang naging paghihiwalay nila ni Marco at walang masamang alitan na nangyari. "Sa amin na lang yun, respeto na namin sa isa't isa. But we are super okay," giit ni Cristine. Dahil dito, maraming netizens ang humanga sa kanyang pagiging matured sa pagharap sa isang relasyon na natapos na. Matatandaan noong buwan ng Hunyo, kumalat ang balitang mayroon na siyang bagong inspirasyon. Naitampok pa nga sa ilang ulat na madalas siyang nakikitang magkasama sa dating chairperson ng National Youth Commission na si Gio Tingson. Ilang ulit silang namataan sa mga date, at base sa mga nakasaksi, malinaw raw na may namumuo ng espesyal na koneksyon sa kanilang dalawa. Ayon naman sa talent manager at host na si Ogie Diaz, pakiramdam niya ay naka-move on na si Cristine mula sa breakup nila ni Marco at bukas na siya ngayon sa panibagong kabanata ng kanyang buhay. Para kay Ogie, malaking bagay na muli siyang nakahanap ng inspirasyon na nagdudulot ng saya. Samantala, si Gio Tingson ay kasalukuyang nagsisilbi bilang Head of Public Affairs ng Grab Philippines. Kilala siya hindi lamang sa corporate world, kundi pati na rin sa kanyang dating serbisyo publiko bilang pinuno ng National Youth Commission. Sa ngayon, tikom pa rin ang bibig ni Cristine tungkol sa detalye ng kanilang relasyon, ngunit malinaw sa lahat na masaya at kontento siya. Ang mahalaga, muli siyang nagmamahal at nagiging inspirasyon sa marami. Ikaw, naniniwala ka ba na deserve ni Cristine ang bagong love life niya? Comment down below at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito.